Good day po, kamatulungin, ano? Napigilan po akong tumalon dito sa bangin dahil gawa ng tinawag ako ng bata. Be, halika. Halika, be, dito ka. Tawag nito, bro. Naku, may pa tayo. <laughs> Hayaan mo lang muna. Okay po, kamatulungin, nagbalik po tayo, no? Naputol po yung camera natin. <laughs> Nagulat ako na may nakatusok sa gulong ng sasakyan natin, kamatulungin. <laughs> Sabi ko dito sa cameraman ko, wag bunutin dahil baka hindi tayo makauwi. <laughs> Okay, ano, kamatulungin, ano, may lumapit kasi sa akin na bata. Be, ano muna pangalan mo? Huh? So, mahihain siya masyado. <laughs> Magkano isa nito? 10. Masyadong mahihain yung bata. Bali, kamatulungin, babayaran na po na lang natin lahat yung paninda niya. Kasi para makauwi na siya dahil baka umulan pa maya-maya. Paghapon po kasi umuulan ngayon, kamatulungin. Ano? Ilan lahat yan, be? 15. Magkano isa? 10. 15 piraso kada isa nito. Tapos, 10 kada isa. Tapos 15 piraso. Bali, magkano yan? 1? 150. Bibigyan na natin siya, kamatulungin, ng 200 pesos para makauwi na siya, ha? Bibigyan na kita ng 200, be, ha? Oh, hawakan mo, be. Yan, 200. Oh, sige. Ano, kasama ba yung lalagyan? <laughs> Kamatulungin kasi natutuwa lang po ako dito sa bata habang tumatanaw po kami rito, kamatulungin. Tingnan niyo po. Ang ganda po kasi ng view, kamatulungin, ano? Eh, naghahanap po sana kami ng site na mapagsasyatan. Bali, tinawag po ako ng bata na nahihiya naman magpakilala. Bali, kamatulungin, sinuklian na po natin yung ano niya para makauwi na po siya. Good day po, kamatulungin, ano? Ganun pa man, maraming salamat po. Bye-bye po. Good day po, kamatulungin, ano? Nagbalik po tayo, no? Habang nagpapahinga ulit tayo rito sa bangin na kanina tatalon. <laughs> May lumapit na naman po mga bata, kamatulungin. Ano pangalan mo, Pogi?
Rich Marco Perry.
Teka.
Rich lang po.
Ulitin natin, kamatulungin, ha. Ano pangalan mo, Pogi?
Rich.
Kamatulungin, imported po pangalan nito. Medyo mahirap kabisaduhin. Rich. Okay, ano pangalan mo?
Sa ibang Tisoy na lang po tawag ko.
Ang patawag sa'yo, Tisoy. Pero ano pangalan mo?
Sa ibang
Kamatulungin, puro imported ang mga pangalan nito. Ang hirap ma-pick up. Basta yun na yun. Basta kamatulungin, may pangalan siya, no? Ikaw, ano pangalan mo, Pogi? Kamatulungin, para tayo nasa ibang bansa. Lahat sila puro imported ang pangalan, ano? Ikaw, ilang taon ka na, Pogi?
8.
Yun, naintindihan ko. Ikaw?
Kamatulungin, nag-iisip pa siya. Antayin lang po natin, ha.
11 po.
Ayun, nakuha na, kamatulungin, ha. Na-pick up na. 11 pala siya. Baka pwede mong baguhin. Ikaw, may time pa tayo. Maaga pa. 11 talaga.
Ginagawa mo.
Ikaw, ilang taon ka na?
7.
7. Ano, wala kang planong baguhin yung edad mo? Wala. Ganito ha. Bibigyan ko kayo ng makakain. Saglit lang po, kamatulungin. Kukunin ko. Yun ang bili natin kanina. Ito. Ito ang tawag dito.
Ay, pugo po yan. Nagbebenta po kami niyan. Kala Ate Tracy po yan eh.
Oo nga, nabili ko nga ito kay na Ate Tracy. Lakad. Oh, ang gusto ko, tanggapin niyo to ha. Oh, sige ha. Oh, ikaw, ano pangalan mo ulit? Mahiyain po sila, kamatulungin. Oh, ikaw, ano pangalan mo? Christian. Oh, ganito ha. Para meron naman kayong ano ba kayo, magkakapatid?
Hindi po magkakalaro lang.
Magkakalaro, okay, sige, nako. Kamatulungin, bigyan na lang natin sila siguro ng pangmerienda. Total, ano. Ito ha, ganito na lang. May tigbe-20 sana ako rito, kamatulungin. Kaya lang parang baka makantsawan ako eh.
<laughs>
Siguro tigsi 50, kamatulungin. Bigyan natin sila ng tigsi 50. O, pogi ha. O, pikit muna ang mata. <laughs>
Tapos ganyan yung kamay.
Talaga naman ano, kamatulungin ano. <laughs> Oh, anong wish nyo? <laughs> Ikaw, anong pangarap mo paglaki?
Engineer.
Engineer ka, matulungin ba? Okay ah, parang ano, daigo.
Wow.
Oh, ikaw, pogi. Sundalo. Okay, sige, sundalo, engineer. Ito, hulaan ko kung anong gusto nito.
Sundalo.
Kung hindi, ano, siyempre may engineer na, may sundalo na, kailangan natin ng doktor. Anong gusto mo?
Sundalo.
Kamatulungin, sundalo rin ang gusto nila. O, sige. Ito sa'yo, pogi. Ayan, parang kilala ko yung dumaan na owner <laughs> yung kamatulungin. O, ito. Pogi. Ano na, kamatulungin. Tinanggihan niyo po yung 50 pesos na ibibigay ko.
Ayaw mo yata eh.
<laughs> Naiihi, kamatulungin, sandali lang. Sige, umihi ka na muna. Kamatulungin, bilangan po natin siya kung gaano katagal po siya umihi, ha. Sige, magantay po tayo kahit mga ilang taon. Handa naman tayo maghintay. Kahit dito na tayo tubuan. <laughs> Sige, yan. Pasensya na po, kamatulungin na natin siya makapag-relax, ha. Umiihi muna siya sige. Kapalit. Kamatulungin. Parang ayaw niya ng 50, parang gusto niya 50.
Ganun.
Okay na, tapos ka na umihi? Parang ang bilis ah. Oh, ayan ha. Oh, ano masasabi niyo?
Thank you po.
Okay. Thank you po, kamatulungin.
Ingat po kayo sa biyahe.
Ayun, talaga nga naman maalalahanin. O, sabay-sabay, gusto ko. Ingat po kayo, kamatulungin.
Ingat po kayo.
Okay, isa pa. Sabay-sabay. 1, 2, 3.
Ingat po kayo makatulungin.
Oh, okay na po yan. Okay na, kamatulungin. Iniba niya yung pangalan ko. O sige, basta magpakabait kayo mga pogi, ha? Oo. Paano baka umulan? Eh, abutan pa kayo ng ulan dito. Ah.
Malapit lang po bahay niya.
Malapit lang. O sige, paano ka matulungin, ha?
Mas malayo atin.
At ganun pa man.
Layo dyan mo naman.
At nakakatuwa itong mga bata dahil naranasan ko pong minsan, nasa kalsada rin po ako nung maliit po ako.
Sana may maabot pa dito. Sibo! Dito kasi muna. Itabi si Buyan sa
Parang gusto nila mag-away. Mga pogi, huwag kayong gagawin, huwag kayong mag-aaway, ha? Hawakan mo yung tenga niya. Oo, naku, kamatulungin, naku, ako, ito na, oo.
Kuya, tinuturuan na lang.
<laughs> Oh, hindi, wag, masama yan, ha? O, paano ka matulungin, ha? Paalam po ulit. Ganun pa man, maraming salamat po. Bye-bye po. Kaway naman dyan. Kaway, kaway, mga pogi. Bye-bye.
Bye-bye po. Ingat po kayo sa biyahe.
Sige po, bye-bye.